Eto guys, at gabi na naman at tayo na naman ay uh, mag-aayos ng ating mga paninda. Ito po yung ating daily routine kapag uh, gabi na guys ay kinecheck natin yung ating paninda. Sinisigurado natin kung mayroon pa tayong stock bago tayo uh, magsara dito sa ating tindahan. So eto, uh, titignan po natin lahat ng ating mga stock guys kung mga, mga ma-expire na at check natin yung mga volume kung baka mas sobrang marami na tayo ng stock ay kailangan po itong uh, napakahalaga po sa isang tindahan na mache-check po natin yung ang ating uh, stock. Kung baka sobra-sobra na yung ating stock ay kailangan na po natin itong uh, madiscover, lalo-lalo dun sa mga items na hindi po siya masyadong gumagalaw, yung mga hindi po fast moving ay uh, kailangan po natin malaman ito agad at uh, i-display na po natin agad-agad sa ating harapan ng ating tindahan.
Hello guys! Uh, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito sa ating YouTube channel. At eto na naman tayo guys, ay meron na po tayong uh, kunting uh, update-update dito sa ating tindahan. Meron po tayong kunting uh, tips sa ating mga manunood, sa ating mga kapwa nating kasing kasari, dahil meron po tayong inaabangan na okasyon. Ito po yung ating uh, Valentines Day. So <laughs> ano nga ba yung ating mga dapat ititinda kapag uh, Valentines Day? Ay alam naman po natin na talagang uh, ito yung ay uh, inaabangan din ng mga kabataan ngayon itong ating uh, Valentines Day. So ayun, uh, handa na ba ang ating tindahan sa ating uh, okasyon na Valentines Day? Ilang araw na lang ay dapat ay nagdi-display na tayo na yung mga kaakit-akit na mga, mga puso, mga chocolate ay mayroon po dapat tayo dito sa ating tindahan. So eto guys, bago natin pag-usapan ang ating Valentines Day, ang ating paparating na Valentines Day, ay gusto ko muna kayong batiin ng uh, magandang araw, uh, magandang gabi, at saka uh, lahat ng ating mga subscribers dyan sa ibang bansa. Uh, mega mega shout out sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers dyan na silent viewers, at saka yung ating mga uh, uh, kababayan dito sa Ilocos Norte. So naimbag arabi tayo amin apo, ken uh, naimbag nga aldaw tayo amin. So agyamyaman na iti support tayo kaya ito yung channel ko. Taamok nga da kayo dita nga buybuya, urehan kayo kumkumet ket um, uh, mabuybuya yo dito uh, nanumo nga channel tayo. So ayon mga kababayan natin dyan sa Laguna, sa Maynila, may may shout out sa inyo, sa lahat ng ating mga katim kasari dyan. Uh, sana ay uh, tumaas na yung ating total sales dahil February na at uh, magiging uh, mabenta na naman ng ating tindahan kapag mainit na naman ang panahon. So ayun, balik po tayo doon sa topic natin sa February fourteen. So Chinek ko yung record ko guys last year ay talagang uh, medyo uh, malaki din yung ating uh, sales nung February fourteen. Kaya uh, trine-trace ko kung ano yung mga paninda ko noong last year. So nagdagdag na tayo guys na yung mga gagamitin dyan sa school. Yung mga colored paper na red ay dinamihan ko na yan kasi last year ay naubusan po ako ng ganyang karami dahil uh, bawat isa magmula doon sa kindergarten hanggang doon sa grade six ay talagang uh, yun kulay red po ang mabentang mabenta doon sa colored paper. So uh, ayun, ngayon ay nakabili na tayo ng dalawang uh, bundle. So siguro kasyang-kasya na yun sa kanila sa isang araw ay talagang uh, pabalik-balik po yung uh, mga bata. So yung mga pandikit, mga pang uh, kulay-kulay ay mayroon po tayo dito. Yung mga parang celluloid ay mayroon po tayo dito para yung mga bata ay maganda yung kanilang uh, gagawin na parang uh, Valentine's card o kaya ibibigay dun sa teacher ay yung gagawin nilang bouquet ay meron na po tayo nakaredy dito na mga chocolate guys. So ayun, wag po tayong magpapahuli sa uh, Valentine's kasi eh, alam naman natin na ito ay uh, inaabangan talaga. So meron din tayo linalagay dito na yung parang kulay pula na chocolate na bago din, yung nakalagay sa puso at talagang nireregalo nila sa mga teachers guys. So hindi lang sa mga teachers yung mga bumibili dito ng pang uh, uh, Valentine's guys, kundi yung sa mga ibinibigay din sa mga asawa ay bumibili din sila dito sa, sa nakakatuwa guys yung uh, gagawin natin i-display na sa araw ng Valentine's Day ay magkakaroon uh, din tayo ng promo. Dadagdagan natin ng sabon para mas uh, bibili si customer sa atin. So ano nga ba yung mga iba pang mabenta sa Valentine's Day? Yung uh, balloon na may heart, tapos uh, inaano lang, hinihipan lang nila ng hangin guys ay uh, ilalagyan lang ng stick, ay ayun po ay mabenta mabenta dito sa ating tindahan noong last year, yung maliit na balloon na may puso. So wag po tayong magpapakawala dahil ito po ay mabenta talaga sa Valentine's Day. Ang mabentang alak sa akin sa Valentine's Day guys ay yung ating tinatawag na Bugnay Wine at saka yung ating Rosel ay mabentang mabenta po ito sa uh, araw ng mga puso kasi yung mga pumupunta sa dagat, doon po sila nag-iinuman at uh, dito sila bumibili sa amin ng uh, Bugnay Wine. Kaya ito, lalagyan to na, lalagyan natin ng uh, konting decoration to guys, lalagyan natin ng konting laso para mas uh, attractive tignan tong, para mas special tignan yung ating uh, Bugnay Wine. So ito yung ating uh, i ilalagay dito, isi-sales natin sa araw ng mga Pasko. Tapos bigyan natin ng magandang uh, konting uh, palamuti para mas makita naman nila itong uh, Bugnay Wine at ipro-promo natin to guys sa araw ng uh, puso. So ayun, uh, wag po natin uh, kakalimutan ayusin yung ating tindahan sa araw.
Dito lalo na dito sa ating uh, harapan ay uh, maglagay po tayo ng mga kunting uh, decoration tungkol sa Valentines para naman ay uh, mas uh, feel nilang bumili dito sa atin kapag uh, maayos yung tindahan natin at ibabagay natin sa panahon kung ano yung uh, okasyon. So yan, sa, yan ang isa sa mga techniques ng isang uh, tindahan, strategy sa marketing. Makikita nyo kasi sa mga mall guys, kapag uh, may mga okasyon ay kung ano yung okasyon, yun din ang uh, ibiniba, ibinabagay nila sa display nila. So the following day ay magbabago na naman. So ayun ang ating uh, gagawin, diskarte para naman uh, makabili sila ng mas marami dito sa atin. Ang isa pang mabenta sa Valentines Day guys ay yung ating ice cream. So nagtaka ako last year kasi ang dami kong nabentang yung uh, malalaki, yung tigwa one hundred ten, yung uh, three in one na selecta na malalaki ay mabentang mabenta din nung uh, araw ng mga puso yung uh, ice cream at saka yung ating cornetto ay mabentang mabenta din. Kaya wag po kayong magpapakawala ng ating uh, ice cream. So isa pang mabenta sa akin guys nung uh, tawag nito yung ayan yung uh, araw ng mga puso ay yung mga ginagamit sa barbecue. Yung kasi mapupunta sa bahay, doon sa dagat, magdadala sila ng mga foil, mag-ihaw-ihaw sila dyan. Pero sa ngayon guys ay wala akong foil. Pero ang uh, marami tayo dito, uh, nag-stock na tayo dito ng tinatawag na yung parang uh, pang samgyupsal. Ito uh, mabenta na rin sa atin sa tindahan kasi ito mag-outdoor sila sa uh, Valentines Day. So bumili na rin ako ng marami ng ganito guys, yung gas stove na maliit, pang samgyupsal nila ay mabentang mabenta. So ito yung ating uh, napansin nung last year, talagang ito yung binalik-balikan nila kasi alam mo naman magpipiknik sila magdamag, tapos maghapon na naman. So kailangan talaga nila yung uh, butane na maliit. So ayun guys, pati yung ating soft drinks ay mabenta rin. Mabenta rin yung ating sujung maliit. Itong sujung maliit, gustong gusto din nila yung ating sujung maliit. Yung sa mga ladies drink ay mabenta mabenta rin to. So huwag po tayong magpapakawala. Nakaredy na yung ating tindahan sa uh, Valentines Day. So hindi pa natin dinidisplay yung iba nating uh, pang Valentines Day para mas maganda naman. Para yung uh, araw ng mga puso ay meron tayong i-display. So huwag po nating kakalimutan ang ating mga sinasabing uh, ibebenta dahil uh, ma maaring uh, siya yung magpapa uh, dagdag ng kita natin kapag uh, ganun ng okasyon. So uh, kagandahan kapag may record ka kasi guys, so katulad yan sa akin, mababalikan mo yung mga record mo, yung mga benta mo last year, titignan mo kung uh, i-compare mo ngayon. Katulad ngayon ay parating yung Valentines, Makikita mo na guys kung magkano yung uh, total sales mo noon, kung gaano kakalakas, ano, ano yung mga items na binebenta mo. So ayun ang kagandahan ng may uh, daily record ka dyan ng iyong total sales. So ayun, wag po natin katatamaran ang uh, mag-record para mayroon tayong uh, makikita natin at wag po tayong hula-hula lang. So ayun guys, ang ating tips ngayon. Uh, paghandaan po natin yung ating Valentine's Day at ayusin po natin ng maayos yung ating tindahan para mas ganahan si customer. So mega mega shout out sa lahat ng ating uh, mga katim kasari. So ayun lang muna ang ating tips ngayon. Wala pa po, wala pa po tayong masyadong update dun sa uh, price increase kasi hindi pa tayo uh, nag uh, pupunta sa mga groceries. So hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!
So ayun guys, natapos na naman ang isang gabi at uh, kailangan na natin uh, mag-ayos-ayos dito sa ating paninda at tayo ay magsasarado na dahil gabing-gabi na at ating uh, isa-secure ng ating tindahan ay isasarado na natin to guys at ilalak na natin maigi para mas pa uh, safety yung ating tindahan. Salamat sa panonood at sa suporta sa ating YouTube channel guys.